Ito mga idol, magka-convert ba kayo ng 4 pins sa 6 pins na CDI mga idol? Ganito yung gawin nyo mga idol para hindi kayo magputol ng wire mga idol. Oh. Hugutin nyo sa socket yung wire mga idol. At saka dito, itong binili nyong socket na ganito mga idol, eh panghugutin mo yan. At saka dito mo ilagay itong mga ganito nyo mga idol, oh, para walang putol. Ayan. Ayan mga idol ah. Kunting idea lang para walang putol mga idol. Ito na mga idol, oh. Ganito mga idol, oh. Walang putol na wire mga idol. Original talaga yung wire para upang hindi siya mag-loose connection mga idol. Ito yung kinunan ko ng supply, nilagyan ko ng supply mga idol, oh, ito. Tapos dito ako kumuha sa flasher. Ayan mga idol, pandarin natin. Pandarin natin mga idol kasi mahirap to pandarin kanina. Ayan mga idol, oh. Dali lang. Yan. Yan mga lodi. Yan oh. Yan mga lodi oh. Ito oh, ganito pag-convert mga lodi oh. Walang putol na wire, original yung wire mga idol. Original. Tinanggal ko yung kwan mga idol. Ito yung sa socket. Ayan. Ganyan lang mga idol.